Okay, welcome sa another vlog. Okay, ang iba-vlog ko ngayon ay yung NMAX ko na yung kanyang Communication Control Unit o CCU, ang suspetsa ko, sira ito. Kasi na-standby siya ng 1 month, tapos nung pinaandar ko na, umandar din naman. Pero nung mainit na ang makina, may narinig lang akong lumagitik. Tapos wala lang, tapos hindi na siya umistart at saka hindi kasi napipihit yung susi. Ito. So, walang-wala talaga. So, hindi siya napipihit. Hindi naman lobat yung battery. And then, malakas naman yung baterya niya. Malakas naman yung battery. Okay? So, ang suspecha ko nito, pumutok yung fuse. Okay, yung fuse box, by the way, nandito yan sa loob dito. So, titingnan ko yan. Posibleng putol yan. Pero ang dahilan ng pagputok ng fuse, itong CCU. Ayan. Matagal ko na rin napapansin na itong CCU ay sobrang kung uminit. Okay, ito siya. Ang ano nito, alisin natin. Ito lang ang nakita kong posibleng dahilan na siya ang dahilan bakit pumutok ang fuse. Ito. Okay. So, yan. Ito. Posibleng dahil sa kanya, nag-trip yung, na pumutok yung fuse. Dahil ito po, ang karaniwang problema talaga na na-encounter ko dito, kung uminit, grabe. So, kahit pala nakapatay ang makina, kumukonsumo pa rin ito ng battery. Kahit naka-off yung engine, tuloy-tuloy ang konsumo nito sa battery. Kaya ang NMAX, ito po kasing NMAX ko, kahit na full charge yan, kapag ginarahe ko yan ng mga 3 to 5 days, pag pinaandar mo yan, di na naandar, nauubos na yung battery, wala nang laman. So, napapansin ko, pagka inaano ko to, ino-open, sinetest ko siya, kakaiba talaga ang init niya. Ibig sabihin, kahit naka-off ang makina, nagkukonsumo siya kasi kahit ano, mainit-mainit siya. Ayan, so, kailangan kong buksan yung kanyang cover nandito sa unahan para makuha ko yung, makita ko yung fuse. Okay, so dito screwdriver lang ang ano ko sa windshield. Okay, so yan, natanggal na. Yan. So, aalis na natin yung mga screw. Okay, so dahil babaklasin natin yung buo na to, kasama ko itong bracket nito kakalasin. Kasi ang kanyang fuse nandiyan sa loob niyan. Okay, so ang pang-open nito ay 4 mm na Allen wrench.
Okay, natanggal na isang bracket, yung kanyang kanan. Okay, ito na yung kanyang <coughs> ito na yung kanyang kaliwa. Yan. So pag inalis mo tong kaliwa, damay na yung buong ano niyan. Ito yun. So tanggal na siya. Okay, yung next naman natin, itong mga screw na to. Para matanggal natin to. Yan, so apat ang screw nito na kumakapit. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, dito muna natin sila pagsamasamahin. Yan, so kahit na natanggal ang tornilyo, medyo matigas pa rin yan kasi nakaklip dito. Ganito din dito sa kabila. So, okay, yan. Tanggal na. So, hanapin natin dito yung fuse. Okay. So, may dalawang nakabalot. Malamang nandito sa loob ng ato, mga fuse. Buopin natin yan. Isa-isa natin i-check. Ayan. So, ito yung isa. Okay. Buksan din natin tong isa. Ayan. So, sa version 2, magkaiwalay yung fuse. Pero dito yan, hahanapin natin alin dito may problema. Okay, titingnan natin sa diagram. Okay, so yan, nakita na natin yung salarin. Okay, so ito buo, ito yung main buo, yung gitna na to, ito yun. So kung titingnan ng maigi, ayan, putol oh. Yung itsura nito guys, para siyang Z. Kung mapapansin nyo yan, ito talaga dito, makikita nyo dito, titigan nyo mabuti, putol, ayan oh. So walang nagdudugtong dito at saka dito sa kabilang side. So ito yung dahilan kung bakit walang power, hindi napipihit ang susi. Pagka ganito putol po talaga ito, kahit na di lobat ang battery, hindi lobat ang remote control. Kasi nga dahil walang power sa kanya na napasok, ayan ang nangyayari po. Hindi talaga i-start ang NMAX mo. Ayan, so ito, bago ko ikabit yung kanyang spare, i-jumper ko muna. I-jumper natin dito, tapos iti-test natin kung aandar ba. At saka kung may problema yung communication control unit na yon, lalagitik at lalagitik ito kapag yung kahit na na-jumper natin. So, ang gagawin ko yan, i-ano ko siya, i-jumper ko siya ng manipis lang na wire. Tapos test natin. Okay. Okay, ayan. Ang gagamitin natin ay mula sa headset na sira. I-jumper natin. Isang ikot lang.
Ayan. Dapat mag-on po ito. Yung makina. Ayan, putulin lang natin yung dulo. Okay, so ayan, na-jumper na natin. So ibig sabihin nito, magkadugtong na ulit sila kasi ayan oh. Imbis na nasa loob, sa labas natin sila pinag-connect. Pero sasabog at sasabog pa rin, mapuputol, mapuputol pa rin to kapag yung CCU talaga sira na. Okay, so kapag putol yung fuse na to, hindi rin dito nag-spark pagkakabit mo. Kaya pag halimbawa, nagkabit ka ng battery tapos inakabit mo to, nag-spark to eh. Pag hindi nag-spark, ibig sabihin talaga may problema dito. Kaya doon ko nalaman na fuse kasi nung magkakabit na ako nito, walang hindi nag-spark. Ibig sabihin, walang connection, walang power papunta doon sa ano, doon sa operation niya. Yan, so kakabit natin kasi magte-test tayo dyan. Kailangan nakakabit ito kasi pag hindi nakakabit, mahirap mag-ano eh. Pero pagka nakakabit to, lalagitik kaagad yan. Pag ito talaga may tama. Okay? Ayan. Ayan, so inigpitan na natin yan. Labas lang muna natin ito. Okay, so magkakabit tayo dito. Okay, so tetest na natin. Tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon nito pagka kinabit natin. Ayan. Okay, ayan. Nakakabit na siya. Okay, tingnan natin kung mag-on. Okay. Okay, so eto siya. Hindi tayo makakuha ng magandang ano, talagang grabe ang putol niya. Wala rin akong makuhang wire na pang jumper sana na solid. Eh, hindi siya makatawid yung power. Kaya ang gagawin ko, kinuha ko na yung spare dito. Ito. Ito siya. Yan, buo. Yan, oh, parang Z. Yan ngayon ikakabit natin dito. Para maano natin na kung aandar ba siya. Ayan. So, 7.5. 7.5 din yung luma. Ayan. 7.5 yung luma. Ito yung bago. 7.5 din. Yan. Okay. So, pangalawa, dito sa pataas, pababa, ito yung ano niyan. Kapag putol yan, hindi gagana ka, hindi mo mapipihit ang susian. Okay. Try naman natin i-on. Okay. Tapon na to. On natin. Yun. Gumana. Yung susi. Ibig sabihin, yun. Ayan. So, nag-on na siya. Yung battery power niya ay 11.2. So, ibig sabihin, kaya pa siyang paandarin. Hindi talaga baterya ang problema. Fuse lang pala siya. Paandarin natin. Okay? Yun. Umandar na siya. <clears throat> Yan.
Ayun. Okay, so fuse ang dahilan kung bakit hindi napipihit ang susi. By the way guys, umandar yan kasi tinanggal ko yung eto. Dahil pag kinabit ko to at may problema ito, puputok yun. Para ma-confirm, yan, kailangan may spare ka ulit yung ano, bago mo ikabit ito. Pero para malaman mo muna, bago mo palitan ito, sana kung may tester, matest ito. Pero dahil wala akong tester, ang magiging tester ko ngayon ay fuse. Pag kinabit ko ito, mamamatay yung makina, mamamatay yung fuse. Ang gagawin ko, yan ang mangyayari. Papalitan, bibilhan na lang to. Okay, so umaandar naman siya kahit wala nito. Ayan. So, dapat mag-isip-isip muna, mas mura ang fuse kaysa bibili ka ng CCU. So, medyo may kamahalan dito. Ayan. Pero kung ilolong drive mo sa sasakyan mo, I suggest, bilhan mo na lang. And then yung baon mo na fuse, yung spare na fuse dito, kailangan mayroon ka din dahil kung sakali, pag emergency, yan yung purpose ng mga fuses na yan na may spare. Para pag mayroong naputol dyan o may nag-trip isa dyan, mayroon kang pamalit kaagad. Ayan, so umaandar na siya. Eto. So, ganun lang guys mag-diagnose ng pag may problema at hindi napipihit ang susi. Walang power ito na umaakyat. Ayaw talaga. So, number one mong tingnan, kung palatandaan na ito yon, fuse lang ang ano, sira. Pag nagkakabit ka ng negative, hindi nagsaspark, hindi nag-spark, ibig sabihin walang power na napasok sa ground, medyo ano ka na, mag-isip ka na noon. Kasi sigurado ako, sa experience ko, ito talaga ang dahilan kung bakit hindi napipihit ang susi at hindi mo mapapaandar ang NMAX mo. Baliwala ang itsura, baliwala yan. Baliwala ang setup. Gastusan mo ang NMAX mo setup. Pero guys, pagtandaan mo, kapag ito ang nasira, hindi aandar yan kahit gaano pa kaganda ang motor mo, kahit gaano kaganda ang NMAX mo. Pag ito mismo ang putol at ito ang sira, piperwisyuhin ka nito, lalo na pag nasa malayong lugar ka. Pag ito sira, may spare ka. Pero pag ito sira, kakalasin mo para makauwi ka dahil pag hindi mo ito kinalas, sisirain at sisirain pa rin niya yung fuse na ikakabit mo. So, yun lang guys. Next na vlog, i-ano ko po kung paano itong CCU, paano ikabit, tsaka ano ang status. Sa susunod po na vlog, malalaman kung okay pa siya o hindi na. So, hope you guys meron kayong natutunan sa ganyang paraan. Tiyaga-tiyaga lang. Doon sa aking nagtanong tungkol doon sa bracket, anong ginawa, magkakaroon ako ng content tungkol doon sa bracket kasi sumasabit daw para ipakita sa kanya o pakita doon saan magko-convert ng long stem para hindi sumabit. May mga technique akong ibibigay. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. God bless po.